Hello mga kumarte! So ayan, medyo maigsi nga lang tong ating mini vlog ngayon dahil nga kakaawas ko lang, medyo inaantok na kasi ako. Paapat na araw pa din natin dito sa ospital. Ito pa nga yung bumili nga ako ng Jollibee at ayan, nagyayakag na nga siyang kumain. Ito namang aking anak ay nakakain na kanina pa, kaya naman kami mag-asawa na lang ang kakain nga ngayong gabi. Dito na nga kami pumwesto sa mahabang upuan para nga meron kaming lamesa. Ay nako mga kumarites, ako'y inaantok na. May upload lang talaga ako mini vlog ngayong gabi. Ngayong gabi nga habang nagvo-voice over nga ako, eh wala nga pala akong kasama ngayon dito sa bahay. Dahil yung aking asawa nga ay meron nga pala silang trabaho sa SM ngayon. Kaya madaling araw pa yung uwi nila. Mas maganda kasi mga kumarites pag ang trabaho nila ay sa SM. Alam nyo ba kung bakit? Kasi double pay. Hindi naman as in double pay, parang may OT pay na rin pero mas malaki kumpara dun sa arawan. Pero syempre yun nga lang, kagaya natin na pag night shift, meron ding night differential kaya lumalaki. Kaya mas masarap talaga na mag-OT-OT kapag panggabi ka dahil meron ka ng night differential, may OT ka pa. At ayan mga kumarites, ito na nga pala yung hapunan natin ngayong gabi. Spaghetti nga lang pala yung akin at tigi-tigisa nga lang kami ng burger. Tapos dito sa aking mag-ama, yung chicken with rice na nga lang yung aking in-order. Pero yung burger nga ay hindi na rin naman namin nakain. Siguro ay bukas almusal na lang. Pagpasensyaan nyo na mga kumarites dahil itong ating mini vlog ay nako, aabutin na ata ng isang linggo. Pumapasok na ako sa trabaho niyan ha, at yung anak ko nakalabas na pero nagmi-mini vlog pa rin tayo sa ospital. Marami pa nga tayong ganap bago nga ma-ospital yung aking anak pero hindi ko pa rin nga na-edit. Gusto ko kasi pagsunod-sunod din na nga itong nasa ospital tayo. Pero mga kumarites, baka akala nyo lahat na lang ng ganap sa buhay ko, mini-mini vlog ko. Hindi ha. Meron din naman kasi ako mga ganap sa buhay na hindi naman kailangan ng videohan, yung mga personal na bagay, ganon. Hindi naman kasi porket vloggerist ka, eh ibibidyohan mo na lahat. Siyempre, para sa katulad ko na piling vlogger, syempre yung mga personal na problema, hindi mo na kailangan sabihin pa dito. Pinipili ko lang din talaga yung mga iniya-upload ko, mga kumarites. Kanina pala mga kumarites, may dala nga pala si inay na kanin at saka tosino. Ayun, kinain ko para hindi nga masira. Sus, kunwari pa ako no, nabitin lang talaga ako dun sa spaghetti. Ay di ayan, lumapit nga ako dito sa aking anak at tinatanggalan ko nga ng balakubak at nako, ilang araw nang hindi naliligo. At asus, nainggit pa itong aking isang panganay. Sabi ko nga eh, ayan, ang laki na, ayaw na magpahalik. Ay, kita mo naman, layong-layo eh, pero pagka walang camera, Diyos ko po. Hindi yan sweet kapag ka may camera. Pero pagka walang camera, Diyos ko, kung makalambitin, daig pa ako. So fast forward na mga kumarites, kinabukasan na nga ito at bago nga ito mag alas 6. Nagtimpla nga ako nitong barley para nga inumin itong aking anak para bago nga siya kuhanan ng dugo ay makainom nga siya. Malay mo naman, tumaas ang kanyang platelet. Wala naman kasing masama lalo na kapag ka nga mga herbal naman yung iinumin mo. Ito namang aking anak ay nainom naman itong barley lalo na kapag ka may gatas, tas lalagyan mo ng kaunting asukal. Tapos meron pa nga siyang burger na hindi niya nakain kahapon. Chicken burger nga pala yung in-order ko sa kanya. Sabi kasi eh, bawal pa nga daw yung maiitim. Eh syempre 'di ba yung burger patties medyo maitim nga yun. At yun lang naman muna mga kumarites at ako'y inaantok na. Bukas na ulit. Bye-bye. Love you.